Rally dulo marami ng ano, tagal na lumabas. Equality and Justice. Yan, meron din sa kabila guys, kabilaan yan, oh. Ang dami, oh. Oh, kabilaan yan. Pati doon sa dulo, marami yan doon. So ito, meron pa dito. Pera ng bayan ibalik. Ano ba 'yon? Ano ba nakasulat doon? Pera ng bayan. Ayun guys, ang dami dito mga nakaposting. Yan oh. Expose the deeds of evil. Ayan. Ano ba yung nakasulat doon? Pera ng bayan ibalik, mga kurakot, ipiit. Ayan. Dami, oh. Haba niyan. Ayun, merong mga ano doon guys, oh, screen. TV screens. Ayan oh, mga TV screen guys, sa mga mahihirapan na makapasok doon sa may mismong Quirino Grandstand. Ayan, may mga TV screen sila doon sa mga gilid-gilid para mapanood nyo yung mga, or mapapakinggan nyo yung mga sasabihin at saka yung mga dasal nila. Ayan. Ayan, sigurado i-close na to bukas o mamayang madaling araw. Grabe guys, nakakaano to, nakakakilabot. Abangan natin bukas. Yon, dito tayo sa harap ng ano, ng Quirino Grandstand kung saan na gaganapin yung malawakan rally ng INC. So ito yung harap ng Luneta. So ito yung harap naman ng Quirino Grandstand. Ayan, Quirino Grandstand. So may mga ano nga dito guys, so mga TV screen. Yan, tiyak hindi na tayo makakapasok dito guys. Pag malit yung punta nyo dito, hindi na kayo makakapasok dito. Kasi yung nakaraan, madaling araw pa lang, grabe. Punong-puno na dito. So what if kung malit kayo, wala na. Wala na kayo mapwepuestuhan. Sa bagay, doon sa mga kanto-kanto guys, sa Kalaw, sa United Nations Street, sa Maria Orosa. So may mga ano doon, may mga TV screen na pwede nyong panoorin yung mga pagdadasal at saka yung mga sasabihin kung sino yung mga tagapagsalita. Yan, may mga malalaking screen doon ng TV. Lapitan natin guys, mukhang pwede pang pumasok doon sa may ano, sa may Quirino Grandstand, pasok tayo doon. So titingnan natin yung mga kaganapan doon sa loob. Ayan, lapit tayo sa may Quirino Grandstand. Ito yung ngayon na wala pang tao. So bukas, kaabang-abang to bukas. Pasok tayo.
Pwede kaya pumasok? Pwede yata pumasok pa eh. Wala pa naman, di pa naman nag-uumpisa eh. Ayun oh. Lawak, ang lawak. Ayan, ito na yung pinakalooban niya, guys. Ito naman yung stage nila sa Quirino Grandstand, likod lang ng Ocean Park. Ayan, marami din mga TV screen dito. Kasi nga, pag hindi ka makapwesto doon sa malapit sa may stage, hindi mo na makikita yung mga tao sa stage, guys. So, tamang-tama lang nilagyan nila ng mga TV screen para kitang-kita talaga. Ayan yung Luneta Park. Ayan, mga punong ano na yan, guys, fully booked na yung mga hotel dito tsaka mga condo. Lalo na yung Manila Hotel, puno na yan. Ayan, guys, oh. Ayan. Pwede kayo makalapit doon. Marami naman yata naglalakad doon. Pwede pa siguro lapit tayo para makita natin yung ano. Ano pa oh. Ay, meron din mga ginagawa dun oh. Mga tent. Ayun, may mga portalet din dito. Lawak. Ayan guys, so yung mga nakasulat dito. Iglesia Ni Cristo, Rally for Transparency and Better Democracy, Expose the Deeds of Evil, mga pinunong gahaman, sumisira sa bayan. Ano pa tong iba? Ibalik. Hindi, pera ng bayan, ibalik, mga kurakot, ipiit. Ayan. So ito yung mga ano nila, guys. Lawak. Ang lawak, pero mapupuno to. Puno to bukas, guys. Tsaka pag nakapasok ka dito bukas, pag nakapasok ka dito, <laughs> hindi ka na makakalabas, mahirapan ka nang lumabas. Ano. Ayun yung Luneta Park. So Quirino Grandstand. Ito yata yung, ito yung ano, medical station nila. Yung may mga screen din dito.
Ayun yung ano nila, pinaka-stage. Puno to bukas, guys. Isipin nyo nung last rally nila, diba? 1 million mahigit. Tama ba? Umabot ba ng 2 million yun? Comment nga kayo guys yung last rally nila kung umabot sila ng 2 million o hindi ko natandaan na eh, matagal na kasi yun eh. So ito, tiyak talaga, aabot to ng 5 million. 5 million. <laughs> Eh kasi nga 'di ba yung JIL, KOJC pupunta rin dito. Eh meron pang Katoliko, 'di ba? <laughs> May mga Katoliko pa guys. Oh, tapos yung sa bagay, yung iba naman kasi pupunta rin sa ano, sa EDSA Shrine. So meron din kasing rally doon. Kasi ano to eh, malawakan rally to eh. Hindi lang iglesia yung magsisigaw guys, kundi yung ibang mga naapektuhan talaga sa mga ginagawang korupsyon ng gobyerno natin. Yan, hindi lang iglesia yung naapektuhan dito, kundi tayong lahat ng mga Pilipino. Di ba? Kaya malawakan talaga to guys. Hindi lang din na Luzon na may kaganapan na rally bukas, kundi yung Visayas at saka Mindanao. Ayan. Kasi nga malawakan to, malawakan rally yung mangyayari. Tsaka yung mga iglesia naman na hindi makakapunta ng Luzon, na taga-probinsya, ayan, may gagawin din siguro silang ano doon, mga rally din. Kasi malayuan na ito eh. Baka yung mga taga Visayas tsaka Mindanao. Pero mayroon akong mga narinig guys na may mga taga Bisaya talaga tsaka Mindanao na sasadyain talaga nilang pumunta dito. Kasi nga ito yung pinakamalaking o malawakan na rally na gagawin, di ba? Kagaya nung nakaraan. Tapos isa pa, lalong-lalo na yung nangyari, di ba? Yung nangyari sa ano, yung pagkanta ni Zaldy Co. Nako, baka madagdagan pa to. Siyempre, yung mga ano naman, yung mga Kakampink dyan, hindi yan makikisali dito. Kasi yung sigaw nila, eh, isang tao lang. <laughs> Sa bagay dito guys, pangkalahatan naman tong ano ng INC. Lahat ng mga korap eh. Yan, lahat ng mga nagnakaw ng pera ng bayan, yun yung titirahin ng mga INC. Hindi pala titirahin. Leleksyonan. Leleksyonan lang ba? <laughs> Yan. Pakita ko lang sa inyo guys kung gaano kalawak to guys ha, at mapupuno to bukas.
Pupuno to. Sigurado yan. So may mga nakita na akong mga nagbibiyahe, guys. At meron na rin mga naka ano diyan, fully book na yan, guys, fully book na yan. Yung mga building ito, lalo-lalo na to Manila Hotel, fully book na yan. Lalo na yung isa, yung nasa gitnang hotel na yan, oh. Fully book na yan, guys. Yan, ganun kadami yung pupunta dito. INC for Transparency, Accountability, and Justice. Mga pinunong gahaman, sumisira sa bayan. <laughs> Ginawang kanta. <laughs> May mga lost and found din sila dito, no? <clears throat> Sa mga mawawalan ng gamit kasi hindi talaga natin maiiwasan, guys, yung malalaglagan tayo ng cellphone, ng pitaka, kung ano pa yung mga gadget natin o ano mga gamit natin. Yan, meron sila dito mga lost and found. Kasama na rin yung medical station. Ayan, oh. Medical station 1, 2, 3, 4. Tapos kabila naman. Ayan, 7, 8, 9. Ayan, marami silang medical ano dito, station. Meron din dun sa labas, sa may Roxas Boulevard, sa may tawag dito, TM Kalaw, sa United Nations Street. Umulan na kanina, guys. Ito yung nakaganda. Kasi umulan na kanina, umulan na ngayon. So ibig sabihin, maganda ang panahon bukas. Maganda ang panahon bukas, guys. So nakikisama yung panahon para maano talaga yung mga ano, kurap. Nakikisama yung panahon, guys. So yun lang. So papakita pa natin yung mga kaganapan dito ngayon at saka syempre bukas, bukas agahan natin, guys, para masaksihan talaga natin yung mga magdadatingan. So let's go!